Hello guys, andito po tayo ngayon sa aking munting manukan. May bago po akong alaga ngayon na manok. Bali tatlo to, dalawang babae, isang lalaki. Kaso niwalay ko yung isa. Pagsasamahin ko sana silang tatlo. Kaso nag-aaway yung dalawang babae. Kaya nilipat ko muna. So subukan kong mag-alaga ng Shamo. Crossbreed na po to, Shamo at Hassel. So ito, gumawa po ako ng pangitlogan. Bali, papakita ko po yung isa. Itim po ang kulay ng isa. Punta tayo dun sa kabila. Sa kulay black po siya. Dito po siya. Dito ko siya nilagay. Bali, itong bahay niya, aso ang nakalagay dito, kaso inalis ko na yung aso. So ito po yung black. May pangitlogan na rin doon. At may pabo rin ako dito na isa, maliit. Ito po siya. Ayan. Yan po. Kami pong mga halaman dito. Mga tanim na papaya. Yan po ang mga papaya. Ayun. May alaga rin po akong pabo dito. Bali tatlo rin sila. Dalawang babae, saka isang lalaki. Yung isa, naglilimlim na po. Dito siya. May itlog na pito. Ito, gumawa rin ako ng isa dito na paglimliman. Kaso wala pa. Malapit nang mangitlog yung isa. Yan po. Bali pag wala po akong pasok, dito ako pumupunta sa bukid. Papalipas ng oras. Yan po. Masyadong maraming damo kasi hindi na nalilinisan. Yan po sila. Ito mga manok ng mga kapatid ko rin to. Ano, free rin sila. Kung saan saan sila pumupunta. Ayan. May mga anak na rin. Yan po. Ayan. Bali pa kung sakaling dumami yung aking alaga, diyan ko sila i-free range. Ito. Yan.
Bali, lalagyan ko na to ng bakod. Pag dumami sila, dyan ko sila papakawalan lahat. Yan, meron din sa taas. Kaso paparami pa rin, paparami pa tayo ng manok bago natin lagyan ng bakod to, net, linisan natin. Yan po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.